Issue, mataas ang menor, pigil ang takbo, at saka medyo matakaw sa gas. May nakikita akong mali sa hose mo eh.
Apo.
Ito mali daw.
Iba nga yung ano niyan, set up, oh.
Mali yan eh. Ito. Ito. Babalik rin to mamaya.
Kung, kung ano yung tama, sige. May mga mali kasi alam ko may mga mali dyan.
Ayan.
Sa mekaniko kasi.
Yan, tapos dito.
Hmm.
Tapos tanggalin mo to. Tanggalin natin to.
Sige.
Kikita ba?
Ah.
Tanggalin dyan.
Eh, baliktad eh.
Ito ba? Nakita na? Tapos ilalagay ito dito. Ganyan. Tapos, tingin ko hindi na, hindi gumagana yung ano mo eh. Idle up mo eh.
Eh, pag ano, di pala papalitan ko.
Yan. Tapos, pag ganito. Tapos, ganyan. Yan yung setup niya.
Yun. Ayan, ganyan. <laughs> Ang daming iba, no? <laughs>
Tapos,
Ang daming pala, no? <laughs>
ayan, mali din to.
Hmm.
Dapat yan nasa baba. So, ito, tanggal yan dapat.
Saan?
Ito. Yun yung pinagtanggal, pinagtanggalan, pati yung pinagtanggalan.
<laughs>
Yan, yan yung pinagtanggalan.
Ah.
Ito yun. So, nakaganon yun. Ganyan.
Ah, yan, ganyan.
Ito, dito yan nakakabit.
Hmm. Kailangan talaga may balik to.
Oo, oo, pwede rin. Pero kung may disengage mo yan, kahit wala na to. Tulog na rin yan.
Oo, oh, kaya yan yung, yan.
Kaso wala pa akong pamalit ngayon eh.
Ah, ganun. Yan ang gusto ko ilapit sa'yo.
Yan oh. Ang laki oh.
Mapalitan. Yan, laki na, oh. Kasi yung kay Alex nun, yan ang nakita kong pinalitan mo eh.
Hmm. Yun oh. Okay.